Love mo ako talaga. <laughs>
Asin. Pero, may pangangailangan ako, Claudia. Uh,
Ano yun, dear?
Kailangan ko ng oh, pangkotse.
Mm.
Ang hirap naman na pinapagawa mo sa akin, men eh. Ako na naman ang papasubo niyan. Ako.
Para yun lang? Hihiram ka lang ng magarang kotse, magagandang damit, konting pera. Mahirap pa naman yun. Men, kailangan ko lang tapatan si Kabayushi para mailayo ko si Joy sa disgrasya.
Alam mo ba kung ano sinasabi mo? Ang kapalit ng lahat ng yan ay ang buong pagkatao. Ang aking puso't kaluluwa. Ang aking puri.
Yaman mo na. Mayaman naman yun eh. Swerte ka na nga eh.
Men, sorry. Sorry. Neba. Ayaw.
Sige. Total, lahat naman ng tulong na ginawa ko para sa'yo, wala naman akong hinihinging kapalit.
Eh, kinokonsensya mo ako eh.
Di naman.
Sige na nga.
Makikipagkita ka na sa kanya?
Oo na!
Sa dati niyong tagpuan? <laughs>
Claudia! Ikaw na nga ba yan?
Yes?
Bakit parang naglakad ka lang? Puro ka na ba ngayon?
<laughs> Ako? <laughs> Poor? <laughs> Yon ang aking kotse, limousine. Yan ang ginamit ni Pareng Clinton nung bumisita siya dito sa Philippines.
Yan?
Ah,
Correct.
hindi kita namukhaan.
Hmm.
Ang ganda mo ngayon. Tripling ganda. Oh, wow. Oh, ay.
Pwede ba? Don't touch me. Binobola mo lang naman ako pag may kailangan ka eh.
Ay, hindi. Hindi kita binobola. Hindi. Bakit naman kita bobolahin, di ba? Never. Hindi.
Ano ba kailangan mo? Pera na naman?
Alam mo, Claudia, hindi ko kailangan ng pera mo. Hindi ko kailangan ng yaman mo. Hindi. Ikaw ang kailangan ko. Ikaw.
Talaga?
Oo.
Eh bakit nawala ka ng matagal na panahon? Hindi ka malang sumulat sa akin, hindi ka malang tumawag sa akin.
Hindi. Eh, naalala mo ba yung sinabi ng mga magulang mo? Na tayo hindi para sa isa't isa. Dahil ika'y langit, ako'y uling.
Kawawa ka naman, Michael. Ang cute-cute mo pala pag umiiyak ka.
Naalala mo? Nung araw? Diyan! Naalala mo ba? Nung tayo mga bata pa, diyan tayo malimit sa tulay na yan. Namamasyal, maghawak kamay, nagsusumpahan, lutang ang mga puso sa ere, at nagsasalo sa bubot nating pag-ibig.
Naalala mo pa pala yun? Ay, naku. Love mo ako talaga. <laughs>
Asin. Pero, may pangangailangan ako, Claudia. Uh, uh,
Ano yun, dear?
kailangan ko ng oh, pangkotse, oh,
Kotse?
pangdamit,
Damit?
pera.
Pera? Ah, ibibigay ko lahat ng yan. Basta ipangako mo lang sa akin. Pagdating ng panahon, sa takdang panahon, idudulog mo ako sa cathedral.
Ay!
Stop the music! You! You! Get this guy out!
Hey, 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 hey! Ganun, ha? Ha? Come, come. Gusto niyo pa? Marami pa ako rito. Mayaman ako.
Manager!
Hmm?
Wait a minute. Ano ba mga problema niyo, ha?
This guy is disturbing me. He wants to take my girl.
Aba, hindi pwede yan. Dapat lumabas ka na.
Oo, teka, teka. Hmm. Eh kung ikaw na kaya lumabas?
Dapat. Ako na nga lumabas.
Come on, come on, come on. Let's drink. Come on.
Ah, eh... Oh?
Tapusin na natin to!
Hmm? Mm. Mm. Sumayaw na lang kayo. Music!
Alam mo, walang mangyayari sa'yo kung tititigan mo lang yan eh. Ay nako, kesa magtiis ka dun sa ponjaps na amoy lupa na yon, kung ako sa'yo, dyan ka na. Bukod sa pogi, bata na, at higit sa lahat, mayaman. Kaya ito, pampakapal ng mukha.
Ano pa nga ba? Ikaw.
<laughs> Huwag mo ako alalahanin. Masaya na ako dun sa foreigner ko. Pero mo, malalahian kami ng mulato. Tsaka for sure, dynamite yun.
Nako.
Kaya bahala ka na sa buhay mo.
<laughs>
Good luck, magkanya-kanya lang tayo, ha?
Thank you.
Sige, babu.
Sige. Anong iniisip mo? Eto. Bigyan lang kita ng drink.
Thank you.
Di mo ba ako type?
Huwag mong isipin yon. Maganda ka. Sexy. Kaya lang eh, umiiwas na ako sa mga babae.
Bakit?
Alam mo, minsan na ako nagmahal. Sinamba ko siya. Pero iniwan lang niya ako. Masyadong naging masakit ang ginawa niya. Kaya mula nun, naging manhid na ang puso't katawan ko sa kahit sinong babae.
Kawawa ka naman pala. Gusto mo tulungan kita?
Ah, uh, <clears throat> iha, mapapagod ka lang. Marami nang sumubok. Pero, why pe?
Kahit gawin ko to?
Hmm.
Wow! Dynamite! Wow! Dynamite!
Ah? Yeah. <laughs> Oh. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Uh-huh. Oh. <laughs> Ta-da! Yeah.
Thank you, ah.
Oh.
Nag-enjoy talaga ako.
Thank you rin.
Teka muna. Nagiging close na tayo.
Ano ka ba?
Pero, di ko pa yata alam ang pangalan mo. Ako pala si Joy.
At ako naman si Christopher Carlos Arespacochaga. But you can call me Casey for short.
Casey Arespacochaga?
Hmm.
Okay yun, ah. Ganda.
Bagay na bagay sa atin, di ba? Hmm.
Tayo man eh. Alam mo,
Ano? Ano yan?
may nangyari na nga sa atin eh. Pero hindi ko alam pangalan mo.
May nangyari sa atin. Wala, ano? Ano ka ba? Wala.
Wala ba? Kala ko meron.
Wala. By the way, I'm Christy.
Ah, ah, ah. Ako nga pala si oh, oh, uh, Michael.
Jackson?
Oo. Oh, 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 oh,
Jordan?
oh. Hindi, hindi, hindi. Ah, oh, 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 oh.
Michael learns to rock?
Hindi.
Ano ba to? Ito, ano ba to?
Oh, yeah, you're right. Ang galing mo. I'm proud of you. Hindi ganun. Huwag babanggitin ng diretsyo. Pangit eh. May agwat yun. Michael Liling. Okay?
Michael Liling.
Yes.
Pwede na.
Siya nga pala, pwede mo ba akong samahan bukas?
Well, may business meeting sana ako sa Yugoslavia, pero ika-cancel ko. Because I love ya.
Talaga?
Mm-mm.
Thank you, ah. Mm. Good night.
Mm.
Wala bang...
Kiss?
Mm.
Kiss-kiss mo sa pader.
Halika na nga!
Bye-bye.
Bye. Huh?
Siguradong matutuwa si Regine pag nalaman niya nakilala ko na yung lalaking pinapangarap ko. <laughs>
Dali!
Dali!
Matutuwa si Jaya kapag pinalita ko sa kanila, natagpuan ko na kakambal yung matagal na nawawala. Jaya? Naku, mga tulog na yata. Bukas na lang.
Bakit?
Gising!
Regine! Regine, gising! May babalita ako sa'yo, matutuwa ka.
Ah, eh, pwede bukas na lang. Natutulog na kami.
Jaya! Naku, hindi ka maniniwala kung sino nakita ko!
Hindi mo ba ako nakikita natutulog?
Plada?
Ba?
Ah, hindi kasi, sorry. Masakit pa ang aking skin, sanhi ng sunburn.
Ha?
Ah, alam mo naman yan, habang buhay, sunburn.
Mm.
Ganun.
Loka-loka. Ano?
Ah, sige, bukas na lang.
Sige na nga, bukas na lang.
Sungit.
Plada.
Bye.
Bye.
Mga babaeng ko talaga.
Hmm?
Uh. Men, muntik na tayo dun ah.
Oo.
Teka muna. Nakalimutan ko ito bigay kay Regine.
Sige, bigay mo na.
Ginising lang din natin eh. Halika na. Jaya! Regine!
Sinasabi ko na nga ba, mga tomboy ito mga ito eh. Mga tomboy yoyong, mga Delilah.
O, hindi ah. Ano, Pompiang?
Ano ba yan? Teka muna, sandali. Ito. Baka mapagod kayo masyado. Ito pagkain. Enjoy the night.
Tuloy niyo na nga yan. Good night.
Ay, nako.
Kaya pala mga weirdo yung mga yan, mga tomboy.
Mga tibuli pala yung mga yan. Nako. Sabi ko na nga ba.
Langya naman oh.
Oh, bakit na naman?
Eh, parang tinablang ka eh.
Akala ko okay lang sa'yo eh.
Pero in fairness ah.
Hmm?
Hoy, ang ate niyo! Oo nga!
Ate!
Yan. <laughs> Tay?
Anak, mabuti at dumating ka.
Tay, may sakit pa rin po kayo. Hindi niyo ba ininom yung gamot na pinabili ko para sa inyo?
Eh, hindi nga anak dahil sa... Siyempre, eh, inuuna ko yung pagkain namin ng iyong mga kapatid. Eh, At saka iba naman eh, pangangailangan nila. Kaya doon na pupunta lahat ng ipinadadala mo sa amin.